Bakit ka nahirapan ka?
Nahirapan na. Oo, kaya natukod ako.
Sige nga. Dito?
Opo.
Anong ginagamot mo?
Wala nga, ito nga, meron akong reseta rito bili gamot, nakapambili. Baka pwede makahingi ng tulong.
Mamahalin po. Ito po yung kanyang ano, ito po yung kanyang reseta. Mamahalin po ito, kuya.
Kaya nga, hindi ako maka...
Tago niya lang po. Bali, ilang araw, pang ilang inuman niya na po ito?
Nakakatatlong inom pa lang ako.
Mga tatlo. Sige po, kahit paano, may bibigay po ako sa inyo para pang ano nyo na lang po. Pangdagdag lang po na pangbili ng gamot. Kaya po si Kuya, nadatnan po natin po siya, eh, meron pala siyang iniinda, kaya tas sa mata, may reseta man po siya.
Ay, maraming salamat po, Utoy.
Bibigyan natin kahit paano, pandagdag po sa pabili ng gamot.
Ay, salamat po, salamat po, Utoy.
Abagay niyo na po, kaya.
Pagpalain ka lang po, Maykapal.
Ito siya na po yan, ha.
O, salamat po. O, sige po.
Sige po, ingat po kayo. At alis muna po ako.
Opo. O, sige po.
Kaya po at mga ka-followers, kahit paano po, nakatulong na lang po tayo sa isang mga nangangailangan ng tulong, katulad ni Kuya may karamdaman. Eh, dapat po, bawat isa po sa atin, pwede po natin gawin, hindi lang po sa akin, paging sa atin lahat. Kaya maraming maraming po salamat po sa mga ka-followers at saka sa magiging followers ko pa. Maraming maraming po salamat. Ingat po tayo. God bless. Bye-bye.
Salamat.